Tanungin ko ano. Oh, eleven thousand. Ano sa atin, bossing?
May injury sa akin, boss eh.
Ano nangyari?
Tawag dito, nangyari dito sa basketball. Nung tumalon ako, parang nag-twist siya.
Hmm.
Tapos, ah, siguro mga one year na mahigit.
Kailan siya nangyari?
Tapos kapag ah, pinahilot ko lang, nung medyo gumaling-galing, nagpa-x-ray ako, wala naman siyang fracture. Tapos pinahilot ko, medyo gumaling-galing. Ah, pa, isang talon ko lang, gumanon ulit. Tapos pabalik-balik siya na gano'n. Tapos etong ano lang po, nung Monday, last Monday, nag-ano na naman, tumalon lang ako, parang may inabot lang ako. Bumalik na naman, nagmagana naman siya.
Simpleng galaw lang, no? Namamaga ka. Ay, kumbaga, ibig sabihin niya, nakatwist talaga siya.
Mm.
Hindi pa talaga siya naayos.
Mm.
Kasi, dumaan ka, oh, dumaan ka sa mga manghilot, pero hindi pa talaga na-align.
Mm.
Nawawala lang yung maga, pero, pag ginanon mo, oh, magana naman.
Oo. Hindi niya, hindi niya nakakaya yung pressure. Pagka tumatalon ako, talagang nararamdaman ko na, oo, guma...
Gumagalaw talaga, no?
Ultimo pagka magsa-side ako, pagka magsa-side ako, kunyari nakamotor, master.
Sige, higa ka. Paano, paano, paano? Mm. Mm.
Pagka nakamotor ako, bigla akong ginanon, biglang sasakit.
Yung gaganon kayo, parang ano ka na, bababa ka sa motor.
Oo, parang yung ginanon ko lang, oo.
Sige, higa ka.
Ngayon, ngayon meron siyang ano ngayon, buhok.
Sige, tingnan nga natin. Ah, bumukol yung ano, lamad.
Mm.
Pero hindi siya buto.
Simulat, mm, simulat sapul, master, kapag ano, hindi hindi nawala yung bukol niya.
Mm.
Kaya, kaya nagka, nako-confuse ako kung gumagaling ba talaga o hindi. Nung lumiit siya, medyo nakatalon ako pero konting laro lang ng basketball, talagang di ako pwedeng tumalon. Bumabalik.
Nasaan yung x-ray mo before? Hindi mo na dinala.
Hindi ko nadala.
Kumbaga, pagka ano yung mga, mga three M, pagka kayo nagpa-x-ray, picturean nyo na kagad kasi yung minsan madalas na tinakalimutan. Pero yung cellphone, malabo makalimutan natin yan.
Um,
Tandaan nyo. Yan, naka-straight ka na konti. Yan. Kaya yung, kung may mga files, files kayo, para less na yung bitbitin. Kumbaga, bago kayo lumabas ng bahay, cellphone unang iniisip nyo. Tandaan nyo yan. Kaya picturean nyo na yung mga files, files nyo. Huwag mong labanan. Yan. <laughs> Sarap. Ah, yeah. Konti lang naman yung ano nun. Masasaktan ka ng pansamantagal. Mga ilang segundo lang. Ganun lang yun.
Pero nung huli master na laglag ko yung tumalon talaga ako talaga mas masakit pa sa una, eh. Talagang gumugulong-gulong ako, eh.
Alam mo kasi kung bakit? Overstretch na. Ngayon, pinilay mo pa ulit. Kumbaga yung overstretch na noon, ginanon mo pa, mas malala.
Mas malala.
Eh, siyempre, tumalon ka kamo eh. Eh, akala kasi natin wala na kasi wala nang maga. Akala lang natin yun. Pero hindi mo pa naman talaga pinaayos ng todo eh. Hindi naman talaga. Hindi mo pinapitik. Kumbaga, hinaplos lang hinaplos. Hmm. Iba.
Naikwento ka pa naman nung ano na yon, yung naghilot sa'kin na taga Taguig.
Ano sabi niya?
Sabi, "Nadala mo na ba yan kay ano, kay" eh, di pa nga po sabi kong ganyan ano, eh, nag-message na din po ako dito before pero mas masyadong matagal yung ano, yung schedule parang napunta pa ako ng ibang lugar. Tsaka kasi ngayon hindi ko pa talaga siya pinagalaw, eh. Par
Okay. Alam ko na yung nangyayari dyan. Sige, sipa mo. Pangkaraniwan yun kasi nga may, may ano siya, may ipit. Sige, sipa mo. Sapa. Eh, oh, tigasan mo to. Yan, sipa mo. Yan, sapa. Okay, last na. Ano sabi ng manghihilot doon? Kilala niya ako.
Oo. Ang ginawa niya master yung ano lang sabi niya
Relax lang.
ang ginawa niya yung legs ko lang yung inano niya, eh, hinilot niya yung legs ko, 'di ba hindi siya naitutupi talaga na ano yung katulad ng ginagawa niyo na ginaganon, dinidikit.
Dito. Mm.
Nung una hindi kasi mga gano'n yun ta's hinilot-hilot niya dito, parang pinalambot niya hanggang sa naidikit niya.
Tama yun, tama yun. Tama yun. Para hindi siya mapagli. Kasi pag binigla niya ito na ganon, tama yun para hindi siya, hindi ka masobrang masaktan. Ngayon kasi ito, magayang loob niya kasi Lunes ka lang nadali. Ano pala ngayon?
Hmm, pang ano pa lang po ngayon, eh, eight days.
Oh, ngayon tingnan mo, tumalon ka. Ganun ka.
Ta natatakot na ako tumalon.
Andito pa ako eh. Andito ako eh. Sige. Hmm, talon.
Talagang na-trauma na ako tumalon.
Sige, nandito ako. Kaya kong ibalik yan. Hmm.
Nag-aano na talaga ako, talagang nawawala umaano sa isip ko mag-aalalay talaga tumalon.
Na-trauma ka na.
<laughs> Kasi siguro mga
Sige, talon ka. Hmm. Tingnan mo ngayon, sige.
mga huling limang beses lang, eh.
Ayos na yan. Hmm.
Medyo nagwo-worry pa rin <laughs> talaga ako kasi may sakit pa akong nararamdaman.
Okay lang. Sige, oo. Ano mas maganda? Yung ngayon, oo. Hmm. Ngayon, ipapahinga mo lang muna yan, idol. Siyempre, meron pang swelling sa loob. Kita mo naman, may ano pa, may bukol pa yun sa may ano.
Hmm, maga pa din, eh.
Normal lang yun, may pain pa sa loob ng konti. Pero, pag nakabalik ka sa, kunyari, nawala na yung laro, ay nawala na yung masakit.
I-bike mo lang muna, kahit mga dalawang linggo o isang buwan.
Mhm.
Tapos dire-diretso na laro yan. Tapos, huwag niyo nakakalimutan magkaroon ng knee support. Kasi pag galing na kayo sa injury, syempre, baka maulit na kayo, kagaya nangyayari sa inyo. For sure na tayo. Okay? Okay na yan.
Sige po.
Lechon, kaya lechon.
Thank you po.
Thank you.
Sa Cebu yan eh.